So yung mga kalakwartsa, dito kami ngayon sa Dao River Resort ng Camarines Sur. Let's go!
Ngayong araw, pumunta kami sa lugar na kung saan matatagpuan ng isa sa may mga malinis at malinaw na river dito sa Camarines Sur ng Bicol Region. Ito na siguro ang isa sa mga lugar na hindi ko malilimutan dahil sa ganda nitong tanawin at napakalinaw nitong tubig. Isama mo na ang iyong pamilya at ang iyong barkada. Tara, samahan nyo kami.
So yung mga kalakwarta, nandito kami ngayon sa Dao River Resort at makikita nyo yung ganda ng river dito sa Camarines Sur. So yung mga kalakwarta, si Rocky nakahuli ng palos o tinatawag na igat. Ayan. Rocky, ano, malaki na huli mo? You know. Ang laki oh. Buhay na buhay pa oh. Ang laki. So yung mga kalakwartsa, si Tatay Iloy ang may-ari ng Dao Resort. So kapag ka gusto niyo pumunta, puntahan niyo lang si Tatay Iloy dito sa Dao River Resort.
Ah, pumunta kayo dito sa Dao Resort, Bag-angan Senior, LupiCamarines Sur. Dahil magandang paliguan dito, malinis ang tubig, saka malawak ang space. Ah, sa baka sa ano, kaya ngayon ginagawa namin mag-improve ng mga cottage. Ah, siguro mas mainam sa mga pupunta rito, magdala na muna kayo ng mga pagkain dahil wala pa dito bilihan. Kaya Kung lalo na kung ma-overnight, pwede rin mag-overnight.
I'm in the middle of a sunshine daydream.
Cottage lang, wala pang V I P room dito eh. Wala pang ano. Ang entrance eh, mura lang, sampung piso. twelve years old pababa, libre. Kaya lang may paalala kami sa mga magulang na dapat alalayan ang mga anak pag naliligo. Dahil baka hindi makita ng mga lifesaver ko para kung halimbawa malulunod, hindi mababantayan ng mga magulang. So, sa cottages, yung maliliit, dalawang daan, yung malaki-laki, ah, tatlong, tatlong daan. Tapos ang pavilion plus video okay, one thousand.
I'm in the middle of a sunshine daydream. It's not real, but it's sweet like ice cream. I'm in the middle.